Magandang araw, magandang buhay. Lalong-lalo na sa ating mga minamahal na mga senior citizens. Sa araw po na ito ay meron tayong sasagutan ng mga katanungan ng ating mga lolo at lola. Dahil po marami pong mga nagko-comment talaga. Una na dyan ay si Henry Calzita. Sabi dito, dito po sa Mandaluyong Additions, hindi kami binigyan kasi may SS daw kami. Sabi may SS man o wala, magkaroon ng social pension. Mamaya-maya po i-explain natin ito. At ito po ay related sa social pension for indigent pensioners. At hindi lang po yan ang nagbibigay ng komento. Sabi pa po ni, isa pa dito, sabi niya may hindi siya binigyan dahil may SS siya, pareho lang din ang comment. Sabi niya dito, sana po mapasama ako sa mabigyan ng pensyon. Dito po ako sa Infanta, Pangasinan. Sana po matulungan niyo po ako. Mamaya-maya, atin niyang sasagutin po ang inyong katanungan. Attention sa lahat ng mga senior citizens. Sa araw po na ito, ibabahagi natin ang mga kasagutan bakit po natatanggal ang mga senior citizens sa social pension for indigent pensioners. Atin pong pagkuha ng base, ipakita ko po ang mga natanggal sa inyo kung saang lugar at stay tuned lang po tayo para po malaman natin ang buong detalye sa balitang ito. Attention sa lahat ng mga senior citizens, mga pensioners, tinanggalan ng pensyon. Bakit kaya? Ang buong detalye ay ating pag-uusapan dito po sa aking content, sa aking video. And medyo umulan na. But bago natin pag-usapan ang content na ito, hayaan niyo muna magpakilala ko sa inyo. Ako po si Roel Mendoza Taño. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan pong i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel at i-bell notification mo na para maging updated ka sa mga videos na i-upload ko pa. And by the way, ang aking vlogs ay patungkol po ito sa updates, payouts, at iba pang mga dapat malaman ng ating mga senior citizens. Kaya kung ikaw ay interesado, stay tuned. Ngayon, atin na pag-usapan at bigyan kasagutan ang katanungan. Let's go! Breaking news! 13,000 na mga senior citizen tanggal sa social pension list. Ano ba ang mga nangyari? Bakit sila tinanggalan ng social pension? At saang lugar ba ang pinakamaraming tinanggalan ng social pension? At kung nais mo na malaman ang mga detalye bakit maraming tinanggalan ng social pension, ating sisimulan ang video na ito. Iloilo ang may pinakamaraming lugar na tinanggalan ng social pension. At sa lahat-lahat, umabot ng 13,468 na mga benepisyaryo ng social pension ang tinanggal sa Western Visayas, batayan sa Department of Social Welfare and Development. Sa lahat ng mga taga Iloilo dyan, baka nagtaka kayo na hindi na kayo nakatanggap ng mga benepisyaryo sa social pension. Baka isa kayo sa mga natanggal na.
Pero ano ba dapat ang kailangan para maging isang miyembro or maging parte sa social pension? Ngayon, pag-uusapan natin ano nga ba ang mga kwalifikasyon ng senior citizen para sa social pension. Ang ibig sabihin ng social pension ay ito ay benepisyo na makukuha ng mga senior citizen. Ilang taon ba pwede maka-avail or pwede masali ang isang senior citizen sa benepisyong ito? Kung ang isang tao ay may edad na 60 years old and above. Kasi yan naman po yung timeline na tinatawag na tayong senior citizen. Pero ito yung mga qualifications talaga na dapat nating ilagay sa ating isipan. Una-una, ito ay para sa mga sakitin at saka mayroong disability. Pangalawa, walang pensyon na natatanggap sa gobyerno o kung sa anumang mga private institution. Kung ikaw ngayon ay nakatanggap sa SSS, GSIS, so hindi ka po belong sa benepisyong ito. Dahil po nakalagay po doon na para lamang po sa mga walang tinatanggap na benepisyo buwan-buwan. Pangatlo ay walang permanent na income. Ibig sabihin walang trabaho, walang panghanap buhay. So gano'n. Ngayon, alamin natin bakit marami ang natanggal sa social pension. Ano po ba yung mga rason? Batay sa pag-validate ng DSWD, nakita nila na may 1,327 na tumatanggap ng pensyon galing sa SSS and GSIS. 830 ay tumatanggap pa ng honorarium or sahod. 331 tumatanggap ng regular na support sa kanilang pamilya. At yung iba ay namatay na. Yung iba naman ay nag-iba ng location na kanilang pinagtitirhan. At ito po ay very red flag dahil po ang qualification na ating pinag-uusapan kanina. Unang-una, kinakailangan wala pong tinatanggap na kung ano na pensyon sa iba't ibang institusyon. So ito yung 1,327, automatic po natanggal na po yun sila. Dahil ang nasa qualification walang-wala po. Yung mga tao dapat na walang tinatanggap na mga pensyon. Baka kasi ang nangyari o ang mangyayari nito, dalawa na yung tinatanggap nila. Nakatanggap pa sila sa GSIS or SSS, tapos meron silang social pension.
Yung iba naman nag-aantay dahil yung first slot kasi itong social pension. So, mabuti naman at nag-validate si DSWD dahil marami pa ang nasa waiting list na papasok at tatanggap ng mga pensyon. At yung ano naman, pangalawa is walang income. Pero itong mga nakakuha ng support galing sa kanilang pamilya ay hindi po pwede na maging kasali sa social pension. And lahat po ng mga natanggal, bigyan po natin ng oportunidad yung iba na hindi talaga at walang-wala talaga sa buhay. Dahil sa sobrang hirap po ng panahon, yung iba ay hindi na masyadong makakain sa tamang pagkain. And I hope na mag-validate pa more ang DSWD nang sa gayon marami ang makakatanggap ng benepisyong ito. Nakuha ng Iloilo City ang pinakamataas na senior citizen na tanggal sa social pension na umabot ng 5,324. Kasunod niyan ang Negros Occidental na natanggalan din ng 3,282. Kasunod niyan ang Capiz na tinanggalan din ng 1,594. Kasunod niyan ang Aklan na tinanggalan din ng 1,494. Sumunod dyan ang Antique na natanggalan din ng 1,308. At panghuli, ang Guimaras na natanggalan din ng 466 na social pensioner. At kabuuan, umabot ng 13,468 na mga social pensioner ang natanggal. Sa mga senior citizen dyan na hindi pa alam kung paano ba mag-apply sa social pension, ito po ang panoorin ninyo. Tayo po ay mag-a-apply sa DSWD. Alam ko meron na kayong ideya kung ano po ang DSWD at kung saan po ang pinakamalapit na DSWD office sa inyo. Doon po tayo pupunta. So una-una po ang gagawin natin is mag-fill out tayo ng form na magpa-register tayo doon. So hahanap tayo ng makakatulong sa atin if kayo po ay hindi na po kayo makakita at maka filled out ng form. You can reach someone na tutulong sa prosesong ito. Pwede po kayo magpatulong sa iyong mga anak o sa kung sino pa yung pwede mong lapitan. At pagkatapos na mag-filled out ng form na ito, so ang gagawin is mag-validate po iyon kung ang ang ginawa mo ay tama, kung ikaw po ba yung tao na yon na nag-file ng social pension. Pangalawa is kinakailangan pong magdaan kayo sa interview. So sa interview, basic questions, kung ano yung nilagay mo doon sa form, kung totoo ba yun o hindi. So yun lamang po ang mga malagay na details po sa inyo. So pangatlo, ito po ang gusto ko pong i-clear sa inyo. Baka kasi ngayon, nalagay sa isip nyo na ako ay isang senior citizen na at automatic na ako makapunta at mabilong sa mabigyan ng mga ayuda or mga benepisyong ganito. So you need to do the process po, magpa-register po muna para malagay po yung pangalan po natin. At take note na ang social pension po ay meron lamang pong slot or meron po mga indicated mga ilang slot na po para dyan dahil punong-puno na po ang social pension na benefits. Napakarami na pong nakapag-apply at mga kwalipikado, mga beneficiaries sa social pension. Kaya, ang gagawin natin, kinakailangan tayong mag-antay ng ilang months, years before tayo makapasok sa social pension. Kaya, meron maraming mga nasa waiting list. So, kung mabakante yung isang slot, so meron isa naman ang ipasok. So, hindi ibig sabihin po na pasok na kayo sa qualifications ay makakapasok po kayo kaagad. Hindi po ganun. Kinakailangan pa po na mag-antay tayo na mayroong slot na ma-open para naman tayo na maka-avail sa benepisyong ito. Alam kong napakarami pa ang hindi miyembro sa social pension, and I hope na mabakante yung iba para naman mas makatanggap kayo ng benepisyo. Ngayon naman pag-usapan natin magkano ba ang matatanggap sa mga beneficiaries ng social pension. So, enacted in July 2022, ang dating 500 pesos po dinoble at naging 1,000 pesos na po ito ngayon. At saka laking tulong na po yan sa mga senior citizen. Kasi po, ang mga senior citizen, meron na po yung mga maintenance at they really need this help na galing po sa kung saan man nanggaling.
Baka kayo ay magtatanong kung kailan nga ba ang payout nito. Nung dati, every quarter. Ngayon po, ginawang every 6 months na po before mag-payout. At yun nga, yung bago palang payout is nakatanggap yung mga senior citizen na mga beneficiaries ng 6,000 pesos. So it might be ang kasunod po niyan is mga November po ang kasunod na payout ng mga social pension na beneficiaries. So sa ngayon is every 6 months po ang payout. Pero yung iba gusto nila na maging quarterly na lamang ang pag-payout nila. Para siguro medyo matagal-tagal ang 6 months to. Pero okay siguro na maging ano na lang, every quarter na lang talaga. So according sa isang ano dito, si Gatchalian, na parang ibalik talaga sa quarterly. Akala nyo nakalimutan ko yung requirements sa pag-apply? Hindi po. So ang una nyong gagawin is pumunta po kayo dapat pala sa OSCA or kung saan po ang pinakamalapit na OSCA office sa inyo para sa pagpa-register doon kung ikaw po ay isang senior citizen na. So ang dadalhin niyo po doon is senior citizen ID or kahit anong mga valid ID na naka-indicate po doon ang araw ng iyong kapanganakan. Pangalawa po is birth certificate. Napaka-importante po. At yung sinasabi ko kanina, yung pag-fill out ng social pension application form. At kapag may bakante po o may slot po na may bigay sa inyo, yun po, napakalaking tulong na po yun sa atin. At ngayon meron nga yung Universal Social Pension, mas mabuti nga yun. Ito ang isa sa mga pinakahihintay ko na benepisyo na mabibigay sa ating mga senior citizen. Dahil ang Universal Social Pension, ang mangyayari po kasi kahit anong estado mo sa buhay, mayaman ka man, mahirap, kung ano mang indigents mo, kung ano mang trabaho mo, lahat po, as long as kapag ikaw ay isang senior citizen, pasok ka po dito sa Universal Social Pension. Pero as of this moment, hindi pa natin malalaman kung kailan po ito.
At yun po ang kumpletong balita na dapat po mapakinggan sa mga nagko-comment po at na sana po na-address ko ang inyong concerns patungkol po sa mga bakit natanggal, ano ba yung mga rason bakit hindi na makatanggap ng pensyon, at yung mga gustong sumali po sa Social Pension for Indigent Pensioners. At ako po ito, si Roel Mendoza Taño, nagpapasalamat sa walang sawang pagsusuporta at pagsusubscribe ng aking YouTube channel. Hanggang sa muli nating pagkikita, bye-bye!